Testing ko pala yung ano, lampshade na giveaway sa akin nung ako ay nag-anak sa kasal. Hindi ko pa siya natetesting kaya ngayon ay titignan ko kung siya ba ay gumagana. La, paano kaya ito? Oops, yan. <laughs> Aha, yaha. Para mailabas ko yung kanyang cord. Meron pa siyang ribbon. Ribbon of mine. Ala, mahirap palang tanggalin yung ribbon. Ay, hindi yung ano, itong balot niya. Pero maganda. Alam mo siya net. Hmm. Sama ka. Yeah, ha, yan. Parang success na. Titignan ko lang kung siya nga ay iilaw kasi meron siyang maliit na bumbilya. Yan. Oh. Jason and Giselle. Meron siyang maliit na bumbilya. Nako, maiksi. Kailangan pala ay may extension yung aking ano, di mismo doon sa wall. Kaya kuha tayo ng pang-extend, pang anuhan, ang ganyan. And one, two, three. Tingnan natin kung siya ay iilaw. One, two, three. Another bilang. Yan! Oy! Umilaw. Tama-tama pala pagka ako'y matutulog na itong aking gagamitin. Mag-isang buwan na yung kasal. Ngayon ko lang naalalang testing. And meron nga pala siyang liwanag. Umiilaw siya. Kaya meron na akong magagamit sa ilalagay ko sa aking ulunan. Oh. Di masyado kita ngayon guys dahil ngayon ay hapon pa lang. Pagdilim ay makikita ko kung gaano siya kaliwanag. Okay?
Thank you ulit. And ako ay magbababay na. And salamat sa nagbigay nito, si Giselle at saka si Jason. And sa aking damit naman ay si Leia Armendez. So, di ba? Complete accessories. May padamit si Leia at saka may palampshade si Jason and Giselle. Thank you! Mwah!